Oh, kita mo lang. Bo, anong karon ka lang naabot? Diin ka halin.
Dito nano ka na mo man? Anong ginapalak mo na pud man?
Ay sus, bo, daghan pa kay bularon dito, bo. Wala pa tay kahoy, wala pa'y tubig. Naunsa ka, bo?
Unsa Sus, unsa naman ni si Rosmi?
Lihok na.
Uy, daw, kuan naman ka, Ros. Ayaw gud pagingana, Ros.
Ah, ano na imo nga ano bo man do wala nagigatarong? Ano bo man di na ginatarong pangabuhi imo, bo?
Ikaw ang tarungon mo pud mo pangabuhi. Dili lang ako ah. Atuan duha. Magtarunganay ta dili kay ako lang man pangabuhi imong tarungon. Imo hadi ay.
<laughs> Hindi ka gaina ka pa kaayo, bo, wala pa tay tubig da, walay kahoy ti maunsa ta sini.
Ay sus, dali lang na, Ros ah.
Kaning mga tuhod na to atoy sugnod.
Dili man sa ingon ana, Ros, pero kuan pod ay butang pod sa lugar ba. Noon sa biya ka oy.
Naunsa ano ka, bo man do hindi ka na kinapati, bo man, naunsa ka man?
Mapati man ko sa imo ha. Puro ibutang sa lugar ang pagsugo nimo sa kuha kay dili ta ka kaunsa-unsa.
Aba.
Dili ta ka igsuon. Dili ta ka anak.
Ala.
Dili ta ka ginikanan. Ayaw ko ana pagsugo.
Oh, ay dili ta parente.
Dili ah, kinsa di naging nga parentita. Noon sa naman taon ka? Una-una agog maayo.
Dili mo ko kadugo.
Sino ingon nga kadugo ta ka haw? Unsa ta igsuon ta haw? Unsa naman ni
Pero kwan, pero hinugugma mo.
Ah, sus, hinigugma. Ara na po na dayon. Hinigugma. Pamo na gid mo hay paglaban, Ros.
Ay, alangan Ala.
Mahal ta ka. Pero unsaon ta man murag ginahinay na nimo kawala.
Hindi ah, bisan unsaon lang gyapon bo, kay bisan palayason mo ko hindi ka man gyapon masugot bo nga malakat ko.
Sang una, karon murag kasuguton na gid ko. Kay di na magwanta ang batasan nimo.
Oh.
Unsa naman ni si Rosmin eh? Ikaw tanawa ko na kalapad lang ng naong nimo, Ros. Sa
Kung sa aton pagali, kuan na, lahi na pud imong una-una karon, dili na po gaganahan.
Ah, ang ganahan pa yan yung na nga na ko dahil ritso ko doy. Ano na po, plano na po, amo na po na, sa iwaro na po ritso. Biyaan, biyaan ang bana.
Kaya wala man problema kay nakahimos naman ko dra, na ready to fight naman ang ako ang bagra.
Nga nag-ingon di ko nga palayason ka. Kay wala man.
O mao man na siya basta hinigwan nato duha, magbaisay ta duha, amo man dayon ang imo punto dayon palayason mo dayon ko.
Sus, palayason ko da, ginako kalma ko na ang kaugalingon ko karon, Ros.
O amo na karon sukad karon gani magtarong na ka kanang pangabuhig tarong dili nga maingnan na ka masuko ka pa.
Eh, duha ta mga buhay tarong, dili lang ako, ha?
Ah, bahala nito mga dili ko mga buhig tarong kay gugma man ka sa kuha.
Ah, ginasaligan lang gid nimo permente ang gugma, Ros ba? Para kuan lang gid ha, mo lang gid na permente pinagmalaki mo ba?
Hala. <laughs> Tagalog.
Kay dili ko kabaya sa imo ha, pero maabot kani ang time.
Oh, unsa na pod? Oh, unsa na pod?
Sinabtan na lang gud ta duha ko Ayaw na ko na Ros, hindi na ko na diretso ko na yung layas-layas Ros ni Moros oy.
Bebe, na tong bag ko man.
Kapuya na ay kapoy biya kayo pamilya.
Para wala makalayas nga matabo bo, manginabuhi tagtarong bo.
O mga buhi ta tapos ang imo ang pana, imo ang padumog-dumog mayos trabaho.
Para sa nakaron, pag siling gani uli kay na wala pa yung kwanri, automatic gid na.
O sige pag uli, eh, wala pa kalakaw mo uli na dayon. Amo na amo gina mo haros unsa naman ni si Rosmi oy.
<laughs>
Ay, ayoko pag nga na Rose, daw sa naman tao.
O lakat na pangabo na.
Oh, ako
Kay udto na karon no, init ng tubig karon no.
Ay sige, ay kabalaka lagi kay ako man tanan ang kuan, papa man tanan lihok tanan.
Ala. Liya.
Suguon tanan, papa man tanan, parik-parik tanan.
Ala.
Sana Mama, pungko-pungko lang man, silpon-silpon, silpi-silpi lang man.
Lakat na po ah. Ala.
Kanta-kanta, tiktok-tiktok.
Ala.